Hello po mga kalaki, nakarating po ako dito sa Gapan City, Nueva Ecija. Ayan po. three-digit lucky numbers po ang ibibigay po natin sa inyo ngayon mga kalaki. Good luck, good luck po ha. Ito na po, masuswerte nating mga numero. Kunin mo na po, umpisahan po natin sa bansang Greece, zero one four. Canada, nine two eight. Mexico, seven nine five. Australia, three one seven. New Zealand, six two four. India, seven one two. Philippines, two five eight. Thailand, nine three nine. Taiwan, seven six six. Malaysia, two one three. Dubai, zero four two. Hong Kong, five three nine. Singapore, nine two six. China, four three four. Texas, one five eight. Israel, two seven zero. Las Vegas, five three one. Alaska, nine three three. Saudi, eight six five. Japan, two one eight. Italy, three seven two. Germany, five four four. At Korea, two three nine. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga three-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Welcome to Gapan City. At syempre po mga kalaki, ako po yung mamamasyal. Samahan niyo po ako. Syempre, didiretso tayo ng Bulacan. Syempre po mga kalaki, yan po mga lucky numbers natin na three-digit. Ngayon pong umaga, abay tayaan mo yun at huwag mo agad binibitawan. Ang hirap mag-code at gusto ko po manalo po ang mga hindi pa nananalo ngayon. Good luck mga kalaki. Mananalo tayo. Claim it.